Sa gitna ng malamig na hangin ng Baguio City, nakaupo sa kahabaan ng Leonard Wood Road ang isang puting bahay na tila tahimik. Pero ang katahimikang ito ay puno pala ng sigaw na hindi naririnig ng karaniwang tao. Ito ang isang mansyon na itinayo noong nineteen twenties ng pamilyang Laperal, Marangya, Magara, simbolo ng yaman. Pero unti-unting nabalutan ng dilim at trahedya ang buong bahay. Bago tayo magpatuloy sa kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, like at share para mapanood din ng mga kaibigan mo ito. Ayon sa mga alamat, may batang babae raw na pinatay sa loob nito noong panahon ng Hapon. Ang kanyang kaluluwa nananatili pa rin hanggang ngayon. Marami na ang nagtangkang silipin ang loob at halos lahat ay may dalang kwento paglabas. May turistang nahimatay matapos makakita ng babaeng duguan ang damit sa may bintana. Nais daw siyang sundan, pero nung tumalikod siya, wala na ang babae. Wala. Pero malamig ang hangin na dumaan sa batok niya. Isang gwardya naman ang naka-duty noon sa gabi. Tahimik daw ang buong bahay. Hanggang sa may narinig siyang yabag sa hagdan. Akala niya'y may tao. Pero nang silipin niya, isa raw itong matandang babae na may dalang kandila, palapit ng palapit. Hanggang sa bigla itong naglaho sa kanyang harapan. Ang Laperal White House ay ginawang art gallery at museum. Pero kahit may mga painting at ilaw na ngayon, hindi pa rin nawawala ang presensya ng mga nilalang na naiwan sa nakaraan. Sila ba'y biktima ng karahasan o may mas malalim pang itinatago ang lumang bahay na ito? Ang tanong, may lakas ka bang pumasok? At kapag pumasok ka, makakalabas ka pa ba? Ang lihim ng Laperal House ay hindi basta-basta ibinubunyag dahil ang bawat pader may kwento.
May sigaw at may kaluluwang hindi pa rin matahimik hanggang ngayon. Sa ngayon, isa na itong high-end French restaurant na tinatawag na Joseph's. Pero ang tanong, habang kumakain ka ba ng steak, may matang nakatingin sa iyo mula sa itaas?